Nagulantang ang pamilya nila Judy Ann Santos nang mapag-alaman nito ang pasikretong ginagawa ng kanyang asawa na si RYAN Agoncillio. Maging siya ay hindi din makapaniwala na kaya itong gawin sa kanya ng kanyang asawa dahil sa ilang taon umano nilang pagsasama ni minsan ay hindi niya ito nahuli o napagkutuban na mayroon itong kabit. Kaya naman labis na nasaktan ang aktres nang mapag-alaman nitong mayroon palang pasikretong kinikita ang kanyang asawa na si RYAN Agoncillio habang siya ay wala sa kanila. Minsan pa nga daw ay nagagawa nitong gumawa ng rason para lamang makipagkita sa nasabing karelasyon nito. Ayon din kay JUDAY ay ayaw man daw niyang masaksihan ng kanilang mga anak ang nasabing kaguluhan sa pagitan niya ng kanyang asawa ay wala siyang magagawa kundi magpakatatag na lamang. Napagtanto din ni JUDAY na hirap daw umanong iwan ni RYAN Agoncillio ang nasabing karelasyon nito kaya napagdesisyonan na niyang makipag-divorce sa asawa niyang si RYAN Agoncillio. Marami man sa pamilya niya ang patuloy na tumututol sa nasabing desisyon ng aktres, hindi pa rin siya nagpaawat dahil alam nito sa kanyang sarili na hindi na niya mababalik ang tiwalang nawala. Hindi man matanggap ng host na si RYAN Agoncillio ang naging desisyon ng kanyang asawa ay wala na rin itong nagawa dahil nilalamon din umano siya ng guilty sa kanyang nagawang kasalanan sa pamilya.